Para dun sa mga nagtatanong kung uh, ano bang talata sa Biblia pinaghahawakan natin, uh, bakit nasabi natin na yung mga magpapabagsak kay P B B M ay, ay may mabigat na parusa. Ano po? Uh, babasahin ko po sa inyo yung ano, Romans thirteen, ano po, one onwards. Pero before that, uh, nais kong sabihin sa inyo na ang ating Presidente Ferdinand Marcos Junior ay lehitimong uh, pinuno ng ating bansa, no? Siya po ang ating presidente. Bakit? Sapagkat tayo po ay bumoto sa kanya, majority votes, and ang ang ano po, ang ating pong pamahalaan ay demokratika. Kung sino po yung pinakamaraming boto, ayun po yung panalo. Kaya ho siya ay lehitimo sapagkat ibinoto siya ng sambayanang Pilipino. Pangalawa, siya po ay tinalaga ng Diyos para maging presidente natin, ano, this uh, uh, term, no, twenty-two to twenty-eight. Ayan. Ngayon, yung talata, meron ba talagang sinasabi sa Biblia na ano, yung tungkol sa pagpaparusa <laughs> sa mga lumalabag? Ito po, kung meron po kayong Biblia, basahin niyo po sa Romans uh, thirteen. No po? Ang bawat tao ay mula sa verse one, ang bawat tao ay dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, no? Sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. So, tinatag po ito ng Diyos, no? Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at iya, sila'y nararapat sa parusa. Yan po, sa verse uh, two yan. Sa verse three, ang mga pinuno ay hindi dapat katakutan, no, ng taong gumagawa ng mabuti. Ang mga gumagawa lamang ng masama ang dapat matakot. Kung ayaw mong matakot sa mga namumuno, gumawa ka ng mabuti at pararangalan ka nila. Sila'y mga lingkod ng Diyos para sa ikabubuti mo. Ngunit kung gumagawa ka ng masama, dapat kang matakot dahil sila'y may kapangyarihang magparusa. Sila'y mga lingkod ng Diyos na nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. Sa verse five, kaya nga, dapat kayong pasakop sa kanila. Hindi tam, hindi lamang upang hindi kayo maparusahan, kundi alang-alang na rin sa inyong budhi. Ayan po, ayan po yung sinasabi dito sa Romans uh, thirteen, one to five. So, yan po yung mga nagtatanong, oh, saan Biblia niyo, saang verse niyo yung kinuha. So, yan po. Ah, doon naman sa nagtatanong, bakit sino ba ang Diyos mo? <laughs> Siguro hindi niya natapos sa uh, panoorin yung video. Ano po, kasi doon sa bandang huli, pinapakita doon ang aking Panginoon, ang Diyos na Ama ni Jesus Christ. Kasi sabi niya sa John one twelve, but to all who received Him, uh, sino yung Him na yun? Si Jesus Christ. Who, who, who believed in His name, what is His name? Jesus Christ, which means yung Jesus is tagapagligtas, yung Christ is uh, uh, the anointed one, yung pinapahira naman ng, ng langis ay ang hari, ang prophet, at ang priest. Ano po? So, kung sasampalatayanan natin si Jesus Christ, no, sa kanyang pangalan, no, then ang, ang Diyos magbibigay sa atin ng karapatang maging anak niya. Sino yung Diyos na yun? Lumalang ng langit at lupa. Ano po? So, yun ang, yun po yung Diyos ko na sinasabi kong nakikinig ako sa Kanya. Bakit kailangan makinig? Sapagkat ang ating Diyos ay nagsasalita. Sabi niya, call to me and I will answer you, and I will show you great and hidden things which you have not known. Malay ko ba? Malay ko ba dun sa mga sinasabi ko kung hindi dun sa sinasabi ng God, no? Kaya yung mga sinasabi ko na galing sa God yan. Why? Because nakikinig ako sa Kanya. At bakit naman ako nakakapakinig sa Kanya? Sapagkat ang, ang Diyos ay naglinis sa akin, binuhay niya aking espiritu noong uh, tinanggap ko si Jesus Christ. That's why pwede po ako makipag-connect sa Kanya. Okay po? Nagsasalita po siya, no? Sabi niya, uh, my, my sheep hear my voice, sabi niya gano'n. And I know them and they follow me. So, yun po. Para sa mga hindi pa po nakakapakinig sa Lord, baka malamang ay hindi niyo pa siya kilala, hindi, hindi niyo pa siya natatanggap bilang Lord and Savior. Kasi pagka hindi pa, patay ka. <laughs> Patay ang iyong spirito, no? Hindi ka makarinig sa Kanya sapagkat patay yung spirito mo. Pero pagka tinanggap mo si Jesus Christ na nagsabing, I am the way, the truth, and the life. Yung life na yon, yun po yung spirit natin, mabubuhay kapag tinanggap natin siya bilang Lord and Savior. Kaya nga sabi niya, eh, sabi niya ganun, no one comes to the Father except by means of me. So, kaya ka lang tayo makakapunta sa Diyos Ama sa pamamagitan ni Jesus Christ. Kung wala sa iyo si Jesus Christ, hindi yung God ng universe ang God mo, kundi yung God ng world. Sino yun? Si Satanas. Ganyan. <laughs> Kaya para doon sa mga nagtatanong, yung Diyos na si Yahweh, yun yung aking Diyos. So, ayun po. Ito po si Lola Madam. Paki-ano nyo na lang, paki-subscribe, no?
Uh, like, share, and follow. Si Lola Madam nang nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay.
If you want to, I'll get you flowers waiting around the bend.
God bless everyone. Bye!
Baby, let's just pretend.